Shalom sa aking mga ayahin at ahtim o mga kapatid. Nakita ko lang sa Facebook na isang pagbabautismo ng mga Orthodox Christians na namatay yung bata. Kaya marami nag-comment sa video na yon na nagsisirculate ngayon. Ang bautismo, ang modelo natin sa bautismo ay ang Molkhiul Yahushua Meshkai. At edad niya noon nung nabautismo ay 30 years na siya. 30 years old niya siya, ang Molkhiul Yahushua. Dahil ang bautismo o paglubog sa tubig ay yan ay isang sagisag ng pagtanggap sa pananampalataya kay Molkhiul Yahushua sa Poong Maykapal Yahuwah Elohim Gabuha. Kaya nga ilulubog ka sa tubig, na ibig sabihin ay ikaw ay namatay na sa kasalanan, at nung iahon ka ay muli kang nabuhay sa bagong pananampalataya, spiritual na bagay. Kaya nga nalinisan ka dahil nga tinanggap mo ang Molkhiul Yahushua na siya ay tumubos sa iyo sa iyong pagkakasala sa kanyang dugo at sa Ruach HaKodesh. Kaya nagpabautismo ka sa tubig dahil yan ay sagisag ng pagtatanggap sa bagong pananampalataya. Nung ilubog ka sa tubig, ibig sabihin ay namatay ka na sa kasalanan, at nung iahon ka ay muli kang nabuhay sa bagong pag-asa o pananampalataya. Kaya mga gawain naman itong mga ito, bata pa na walang kaalam-alam, ay binabautismohan. Ang bautismo ay mga binabautismo niyan ay may mga isip na, na tinatanggap niya na. Kaya nga nagpabautismo dahil tinatanggap niya na ang Molkhiul Yahushua na siya magliligtas sa kanila. Itong mga ito naman, mga disipulo si Christ Satan, bata pa na walang kaalam-alam, linulubog na sa tubig, kaya tuloy namatay yung bata dahil nga pagkalubog.
May mga modelo tayo kung paano pagbautismo. Tulad pagbautismo ni Yahochanan Hoskayay kay Molkhiul Yahushua sa Ilog Jordan, eh, inilublob, may tamang paglublob at tamang pag-ahon. Mga sa Okulyaw, kinakantahan pa eh. O tinadasalan pa. Nakita ko nga yung video, parang nagsawsaw ng kuwan, anak ng pato na ilublob sa tubig, eh, namatay tuloy. Dahil babautismo mo yung bata na wala pang kaalam-alam. Ang ginagawa lang ng mga bata ay mga pagtutuli, tinutuli, hindi pagbabautismo. Ang tinutuli ay bata pa, tinutuli na sa kaugalian ng mga Yahudim o Hudyo na pag ipanganak ng bata at ilang araw ay tutuli na yan. Ngunit si Abraham, matanda na siya nung natuli. Dahil yun ay sagisag o alituntunin ang mga covenant ng Poong Maykapal kay Abraham sa kanyang mga anak at mga lahi na matuli. Kaya tayo nagpapatuli, kahit anong araw ka tuliin, kahit bagong panganak ka, pwede kang tuliin ng doktor. Pero pagtutulian. Ngunit ang pagbabautismo ay nasa tamang pag-iisip na at nadoktrina na at tinatanggap na. Tulad mga apostol, nasa tamang pag-iisip na mga apostol nung sila binautismohan. Si Cornelius nga eh, nung nanaginip si apostol, ay isang apostol na papakainin siya ng maruruming hayop, eh, sabi niya, "Di ako kumain." Eh, sabi niya, "Ano kayang ibig sabihin ng vision niyan?" Eh, yun pala, si Cornelius, ang mga Hentil, mga pamilya ni Cornelius at mga kaibigan niya ay nagpabautismo sila. Nasa tamang edad na sila nagpabautismo. Tamang pag-isip nung tinatanggap nila yung pananampalataya. Iyan ang pagbautismo. Ibabautismo mo yung ilang buwan lang na pinanganak, bautismo mo, anong kalukuhan yan? Iyan ang mga kalukuhan nila. Dahil nga, bakit sila maluko? Eh, pangalan nga ng Poong Maykapal, pinalitan nila. Nakalagay sa Ten Commandments, ng pangatlo sa Ten Commandments na ito ang aking pangalan at huwag niyong gamitin na walang kabuluhan. Hindi lang ginamit, inalis na na walang kabuluhan, pinalitan ng Diyos at saka God, Lord. Kung ano ng pangalan na ilinagay nila diyan. Yan unang kasalanan nila, pinalitan na yung pangalan ng Poong Maykapal. Pangalawa, yung pagpalit nila ng araw ng Sabado o Sabbath day, ginawa nilang Kaya dalawa ang kasalanan nila na inalis sa 10 utos, ang mga Christ Satan. Kaya kahit anong gagawin nila na kalukuhan, eh wala tayong magagawa dyan dahil yun ay kahit sinunod mo lahat ang batas at nagkamali ka na isa, ay nagkakasala ka na. At ang gantimpala o kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kasalanan kamatayan yan sa dagatang apoy, ng asupring apoy, o tinatawag na Sheol, o impyerno na sa salita natin, o hell in English, na na-derive from hell, Hellenistic, mga pagdadasal ng mga Griego. Kaya pag ang mga kulto ng mga Griego nun, Hellenistic o Helen, Hillel. O sa Hebrew naman yung Hillel, si Lucifer. Yan ang Hebrew ng Lucifer, Hillel. Kaya mga kapatid, ang pabautismo ay kung ikaw ay isang tao ay natanggap mo na ang pananampalataya na bautismo ka na, ay mapabautismo ka na. Kung tinanggap mo na si Molkhiul Yahushua, ay siya ang hari ng mga hari, at ang si Yahuwah ay tunay na siya ang pangalan ng Panginoon natin, ang Poong Maykapal natin, ay tayo magpabautismo dahil susundin natin yung doktrina o kaugalian ng pananampalataya kay Molkhiul Yahushua na tinuro niya sa mga apostol. Kaya nga tatanggapin na natin yung Mayim Huskaya o water baptism. Kaya nga bautismo sa salita natin na Pilipino, bautismo, baptism o Mayim Huskayay. Mayim is water, Huskaya yung ilublob ka sa tubig bago ka iahon. Kaya ika'y nagkaroon ng buhay muli. Muli na kaya huskayay, muli kang inahon para mabuhay. Ibig sabihin na eh, kung tinanggap mo na si Molkhiul Yahushua, ay ikaw ay maliligtas na. Dahil nga siya ang titistigo sa iyo. Ang sa harap ng Molkhiul Yahushua o sa paghukom, tatlong witness ang maghaharap sa iyo. Kaya ang bobautismo natin ay yung nasa tamang pag-isip na tinatanggap nila na ang bagong pananampalataya. Dahil si Molkhiul Yahushua ay 30 years old na siya nung bautismoan. Ang mga nabautismo noong panahon niya eh, si Cornelius, ilang taon na ba si Cornelius? Yung mga apostoles na nabautismoan. Kaya ganyan yan, mga kapatid. Ang Bautismo ay sagisag yan ng pananampalataya. At sabi doon sa kasulatan o sa Mulyaon, ang tatlong witness o testigo magtitestigo sa iyo ay may katotohanan. Kaya magtitestigo sa iyo ang pagkalubog mo sa tubig, bautismo sa tubig, at saka pangalan ng Molkhiul Yahushua, at saka ang Ruach HaKodesh. Yan ang magtitestigo sa iyo. Dahil naniwala ka sa dugo ni Molkhiul Yahushua na siyang tumubos sa iyo. At susundin mo ang batas ng pananampalataya. At ikaw ay mayaw-suwayaw. Ibig sabihin mayaw-suwayaw, maligtas, maliligtas ka. Kaya mga ayahim at ahutim, huwag natin gayahin ang mga tradisyon ng mga Hellenistic cult o mga gaya ng mga Griego at Romano na kaugalian at mga kaugalian ng mga Egyptian. Ayan, huwag natin mga gayahin yan. Ang gayahin natin kung ano yung sinulat ng Molkhiul Yahushua, mga apostoles niya at nakalagay sa Mulyaon. Yan ang tama nating sundin dahil nakasulat na. Kaya nga bawat gamot may prescription yan. Kaya pag wala kang prescription, walang prescribe ng doktor, ay mamatay ka o hindi epektibo ang gamot na yan. Baka ma-overdose ka. Kaya nga, ganun din sa spiritual na bagay o Ruach HaKodesh, Amnawam. There is a prescription. Yan ang tinatawag na doktor ng ating kaluluwa ay nakasulat na sa Mulyaon. Kaya nga pinaisulat yan ang mga propeta at saka mga disipulos ng Molkhiul Yahushua para mayroon tayong batayan, guidelines kung paano tayo maliligtas, mayaw-suwayaw pagdating ng paghukom. Kaya swalem sa Yaod at malapit na ang Sabado, mamaya pag dumilim na alas Sabado na yan. Sabado sa Pilipino, Sabat sa English, Sabo sa Archaic Hebrew, sa mga iba-ibang bansa eh, Sabto, Sabat, Sabato. Sa English lang ang Saturday.
Mga Romano, mga Roman calendar, kaya Saturday, araw ni Saturn, dahil ginamit nila ang araw ni Saturn. Araw ni Sunday na mabukas. Ngunit sa atin, Domingo. Ibig sabihin Domingo, English tuloy yun eh. Do, mga lalaki gagawa na daw Domingo. Kaya mas maganda pa yung sarili nating lingwahe, hindi masyadong paganize. Hindi paganize yung ibang salita natin. Kasi yung mga malalalim nating salita, mga Pilipino, ay humahawig sa Archaic Hebrew. Kasi tayo mga Semitic, mga kalahi rin ni Abraham. Ngunit, sigon sa mga ibang kasulatan, tayo mga Ophirian, dahil ang Pilipinas ay sinasabing Ophir, kaya dito daw nagtago mga tribo ng mga Yahudim. Sabi ng iba, eh, lahi daw ni Naphtali. Kaya mga malalalim na salita ng mga tribo tulad ng mga Ilocano, halos humawig sa Hebreo, tulad yung Barok. Barok din sa Hebreo. Yung lahat, pati salita natin na malalalim. Yung pangalan ng Poong Maykapal, eh, sa Ilocano, Dayaw. Kaya laging nagdaydayaw mga Ilocano. Ibig sabihin daydayaw, ma-respect, marespeto, gumagalang lagi. Kaya dayaw. Kaya sabi niya, pag hindi ka dumayaw, wala kang dayaw, ay mawawala ka. Kasi wala kang dayaw eh. Well, you don't have honor and respect. So you are lost. Kaya nakasulat sa Zacarias ko, na manggaling sa malayong silangan at kanluran ang aking mga anak. Ganon din sa Yahshua Yahu, chapter 43, verse 5. Ganon din yan. Saka Zacarias chapter 8, verse 7, nanggaling sa malayong silangan. Kasi nga nakasulat na sa ating noo. Yung Yaw na salita ay laging nasa incorporated sa ating mga lingwahe, dialect, yung Yaw. Kaya nga sa panakaulo ng Luzon, eh, Apayao. Tignan mo yung Apayao, nasa panakaulo ng Luzon. Sa drawing ng Luzon, eh, Apayao. Dahil nakasulat, titulo natin yan. Kaya may Apayao. Kaya sa mga tao doon, lagi sila sumasayaw ng tayaw. Ibig sabihin yung tayaw, gumaganon yung kamay nila. Tanda, eh, initaas nila, ina-upper nila si Yaw. Sa Tagalog naman, sayaw. Ibig sabihin yung sayaw, kaligayahan kay Yaw. Sa Igorot, kanyaw. Sa salitang Hebreo yung kanyaw, eh, pista ni Yaw.
Kaya mga salita natin, yan nagpasagisag na talagang ito Pilipinas, ito yung Ophir o Maharlika. Yung Maharlika, eh, ibig sabihin ng Maharlika, eh, matataas na bundok ang linakad, kaya Maharlika. Kaya salim to Yahud. Ika na biyaw si kaya ruka Yahushua, also ang Yahushua Amna. Haulo Yahulo liyo sa buya gabora mayago sa buya Yahushua.